Ano?
Ay, hindi yung pansit. Ayokong pansit. Nagsawa ko yung pansit.
Ayan o. Ah?
Hindi na kami nagkain.
Lang.
Kayo, ano sa inyo? Parang ayaw.
Yung mga ano. Kakuha ka? Mayroon dito, te. Masarap. Sa kabila. Ayun o. Mayroon silang ano. Ayun, gusto mo yung ano? Chicken 25 jumbo with rice. Ah. Di ba? Parang inasal yan. Gusto mo? Oo. Kain nyo.
Ito sabi eh, kumain na kami sa inyo eh.
Bilo-bilo. Kaya nga eh.
Nagnilagang baka na kami sa inyo. Ano pa bang hanap namin? Ito. Uy! Ay!
Bakit? <laughs>
Arte mo? Arte mo, alam mo, ang ganda mo.
Hindi, bakit iba naman yung kanin niya?
Kain, te. Kunin mo yung ano.
Ate Epi, halika na.
Wala na. Pwede mo, hinintay muna natin sana si Kuya.
Konti naman yung suka nila, oh. Dami.
Meron dito ba?
Ay!
Oh?
Kung nagpicture kayo kasi titingnan ni Nguso yan. Asa pati yung picture nyo?
Oh, yan pa, oh. Suka. Ate Epi, oh, picturean mo na.
Togi pala to.
Picturean mo kami ni ate.
Kung ano.
Bigyan mo kayong uso.
Hmm.
Huwag mong picturean si ano, ah, si pare mo.
Hayaan mo, bakit asawa mo yan ah?
Ayaw ng ano.
Alam na naman.
Pwede yan, asawa mo yan eh.
Bakit? Bawal?
Hindi, asawa niya naman yan eh.
Hindi naman.
Baka nahiya sa akin. Eh, kinakahiya niya ako.
Ingat.
Bakit?
Uy, Ginoo, nag pala ito.
Dito ka natin. Ay, naman.
Ang mahirap na.
Kawang-kawang ko.
Hirap naman ang buhay namin.
Ang mahirap ng amin. Hindi, kumain na kami sa inyo ng kanin eh. Masarap yung bilo-bilo nila. Masarap.
Sarap. Hindi tayo ano?
Milangka. Ate Epi, ewan ko dyan. Hi guys!
Hi guys. Kain tayo guys.
Hindi nga.
Sarap to, oh, doon sarap mo. Tikman mo to. Tikman mo sa'yo.
Asa?
Oh, tikman mo tong chicharon, no, te. Sarap.
Chicken skin?
Tikman mo, oh. Kain ka muna, oh. Abangan tayo ng ano.
Epi!
Sana all ang mga leeg. Ang lalaki ng hipon mo.
Tepe. Papunta na daw?
Oo, ano na. Ay, mga 10 minutes siguro na. Ito yung walang budget na literal. <laughs> Hindi ko makain.
Grabe! Walang budget pero literal. <laughs>
Literal na walang budget. Walang budget talaga. Oh, wala pagkain.
Sarap mo naman sa bangs, Tepi.
Nagutom ako.
May Jollibee pala dito sa Riyadh, no?
Ang oras ako kumain kanina. Alas 10.
Galing.
Masarap pala yan.
Ha?
Matabang yung ano? Masarap pero matabang yung toge. No?
Uy, picture pala.
Dito pa dito, libre manok.
Oops, yeah, sorry. Ano ba yan? May cellphone pala dyan.
Masaya yung tissue doon. Pag mahirap. <laughs> Pag mahirap na, walang tissue. <laughs> Binigay.
Ang siya to.
Yes, dito na.
Ayun ka na?
Sige, gago. 1, 2, 3, 4, 5. Charot.
Mahal, 750. No? 7 lang. <laughs>
Hmm? Yung?
Sabi ko, sa inyo na, 700 plus na sa Pilipinas ba?
Okay.
Sa amin.
Yung?
Okay.
Pag-share lang.
Yung?
<laughs> Ay, tipid masyado. Hindi na ako kumakain ng kanin kasi, ay,
Ay, nagalaw na naman. Ano ba yan?
kasi sa inyo, kumain na kami kanin ah.
Ay, ano ba yan? Gusto kong kumain.
Di ba?
Kaya lang, hindi.
Yun na.
Datlit lang.
Chiron.
Inuubo nga ako.
Ano ba yan? Ano ba pinunta mo rito? Sabi sa inyo, so, ano kinain mo? Hangin, madam.
Hangin.
<laughs>
<laughs>
Manok kasi ayaw niya.
Hindi kumain na, te.
Gusto ko kakain niya.
Hinintay niya pamangkin niya.
Yung ano, chowking na may sabaw.
Ah, yun. Parang lomi.
Yung kami na. Sarap yan.
Sus! Wrong timing pa oh. Ang sarap ng halo-halo.
Diyan na ata ang pamangkin. Wala pa?
Manok ko ano ko dyan.
So, ano sa manok? Ang tayo.
Hindi masarap yung ano nila. Chicken joy nila. Yung ano, yung kanin masarap.
Tanggalin natin ang ating buhok. Mabuhay na ako sa kakapicture nito. <laughs>
Sarap ng bilo-bilo, oh. Parang sa'yo. Kala ko, sabi ko, sir, ayos na kami. Masalam. Kala ko, bibigyan tayo. <laughs>
Hindi masarap yung sauce nila.
Ha?
Masarap yung manok. Ha? Hindi?
Tikman mo. Hindi nga. Tikman mo, masarap.
Ayoko.
Tikman mo ha.
Hindi ako kumain ako ng bilo-bilo sa inyo. Ay!
Bilo-bilo.
Wala, masarap.
Ano pala?
Kaya na kami, di ako kayo. <laughs>
Bakit? Anong nangyari?
Kasi, kumain na kayo kasi kanina sa bahay eh.
Mga kasi ano.
Oo nga.
Tawa kakain pa. Kumain kasi sila bahay.
Naubos na yung kanin sa amin.
Ah.
Sarap ng...
Nilagang baka kasi.
Sarap yun.
Magkano to pare?
Hmm?
Magkano to?
Hindi niya pabili yan.
Yung
Binili niya na yan doon.
100.
Yan, bye. Laban na mapapapa? Laban na mapapapa?
Ate Mat.
Hindi masarap yung menu nila doon kanina.
Ha?
Yung sabi yung ano promo, wala naman yung promo nila.
Diba?
No?
Ubos na.
Ubus na kanina umaga pa ako.
Ubos na. Eh, ang tataba naman yun.
Tubig ko ba?
Hindi
Bili kang tubig ko.
Akala ko ba may libreng tubig? Ah, hindi. Doon lang yun.
Ayun pala dahil, oh. Nanganganak lahat.
Doon.
Busog na rin.
Saan na kayo after nito?
Grocery.
Sorry.
Oo, dito na kayo, kain na kayo ng ano ba, baba lang kayo. Ha? Follow ko. Marami kami sila ba?
Yung magbanding kayo mag ano.
Ano, balik na.
Oo nga.
Ano problema?
Sino yun? Boyfriend mo?
Pamangkin ko.
Pamangkin.
Awang ka na.
Talagang sumasidline na, no?
Mm.
Nagkataon nga, buti nga, day off pala niya ngayon.
Tubig sa kabila.
Malayo daw dito.
Sabi niya, 10 minutes lang daw.
Ah, diyan lang na traffic lang siya.
Tagal, oo, tagal. <laughs> Tagal daw niya nagantay ng taxi.
Gusto niya.
Di pa naman, tagal pa naman tayo umuwi, di ba?
Sayang niya, binayaran niya.
Masarap to, oh.
Oo nga.
Yung hindi nila.
Haram yan, haram.
Sarap.
Masarap, ma'am. Kaya masarap, ma'am. Ano, masarap, ma'am.
Tikman mo. Sarap.
Pero hindi na kakayanin para pag kumain kami kanin, hindi na kaya kasi kumain kami sa inyo. Hapak-hapak lang ako dahil.
Pakin mo na yan.
Hindi yan kakain si Mare. Sino mo, oh. Diba?
Huwag na.
Busog na. Maliit din ano niya, no? Maliit din yung butas niya. <laughs> Pero masyadong maaroma pala yung ano, chicken, maamoy.
Oo.
Yung ano ba, yung masarap pero yung amoy ba?
Yung marinade nila, yung ano.
Oo. Parang maaroma.
14 lang ay nagastos namin. 14 lang nagastos.
Itong suka nila, masarap suka.
14. 20 lang na lang. Talagang 14 makakain ka. No? Ano? Ang dami nakapila. Eh, sino lang bumili kayo? Ang dami nakapila. Oh. Ito. Ang dami ng tao. Chowking.
Pero hindi naman hinuhuli kapag may kasamang lalaki.
O ano kayo?
Ito?
Hindi, hindi hulihin.
Akala ko.
Yung?
<laughs> Pag may kausap pang lalaki.
Pag may kasama lalaki daw, hindi ah.
Hindi.
Ah.
Wala na yun ngayon dito.
Ah.
Noon yun, no, Mare?
Ngayon wala na.